Hapon.
This is unusual, sir, no? Kay hambal ko gani, do hindi gid guro, wala guro may makakuha or wala guro may nakadumdom nga pwede siya naton ikumparar kung anong natabo sa Baciwa Prime Water kag sa karon sa natabo o kung ginahimo nga PPP with SM and LGU. This is not all about a certain third party, but LGU and the private company, and ang natabo before with Baciwa and Prime Water. First and foremost, sir, how do you see this PPP sa tunga sang LGU kag sa Manukan Country, sir? Sa tunga sa LGU kag SM, sir.
Yes. Balo ka ang public-private partnership o kon joint venture agreement, joint meaning between the government agency kag isa ka pribado nga kumpanya, nangin uso na ini, Sir John. Oh, lakip na ina da siling ta ang joint venture agreement sang Ceneco kag ining lately. Kag ang Baciwa joint venture agreement kag ining lately iting SM, local government unit. Now, ining joint venture agreement o kon PPP banwa, ginasakupan lang ini sa mga kuntani bala, serbisyo nga ara natug-an sa aton gobyerno. No, yung mga public utilities, these are all government supposedly services nga magahatag sa aton nga mga pumuluyo. Kag this involves generally public property, hindi lang ginapropiedad nga ginapanagiyahan sa aton gobyerno. So, mas hapos sa ila, mas madasig sila, siling nila, may tug-an na lang ini amon nga obligasyon na, ang responsibilidad sa mga pumuluyo nga ginpapungko na naton nga itug-an sa mga pribado nga kumpanya. Okay? So, ang masubo sini di banwa kay tungod nga ang ini nga mga PPP, kung if not kalabanan, if not all, are disadvantageous, disbentaha ini kayo, pabor ini ya sa mga pribado nga kumpanya. Hindi ya sa gobyerno, hindi ya sa mga konsumidor, kundi negosyo na mo. So, amo ini ang pinakamasubo kag kuntani, ang PPP, one project, one contract lang ina. Isa lang bala ka kontrata, isa lang ka project ang ihatag, iabi naton, i-assign naton, i-kontratahon naton isa ka pribado nga kumpanya. Ang natabo sini di sa aton, pati ang pagpadalagan, pati ang pagpanagiya, pati ang supervision, koleksyon, ila na tanan-tanan.
So daw ginhatag na ni naton sa ila ang ini nga propiedad kag ini nga serbisyo. So ginaabusuhan hindi lang sang aton nga mga opisyales nga nagapungko sa subong kag sang pribado nga kumpanya. But banwa, kung mananglitan abi nga palpak ang ini nga joint venture agreement, katulad abi sang Baciwa sa subong, klaro na kaayo nga palpak ang ila nga serbisyo. Sin-o nagalukdo kag sin-o nagapas-an? Hindi bala ang aton gobyerno man sa gihapon? Ang sagay panghakot tubig, pangdul-ong sa mga konsumidor, kita man sa gihapon ang ginapalukdo sini nila para lang nga mapatuman nga hindi magreklamo ang tawo because these are services imbued with public interest. So, para sa akon nga banwa, ang ining PPP, joint venture agreement, ini katuntuhan, ini kapaltahan, ini kag ang kalabanan sini, amo ini ang ginahalinan sining ta sang ginatawag naton nga korupsyon. Ang bayluhanay bala, may bayluhanay, may hatagay, may et cetera nan. But wala gid bala naton na natan-aw, amo tong pamangkot mo kagina. Wala gid bala na naton nakita, kita nga mga konsumidor, nga ang ini bala nga mga misdemeanor, ini mga misdeed, nga mga katuntuhan nga ginaobra sa aton mga opisyales abi sa sining joint venture agreement, PPP, kita man sina bala sa gihapon ang magalukdo kag magapamayad sa ulihi. Pass on bala ini sa aton, ano ka, hindi bala banwa? These are expenses nga kung sa isa man ka pribado nga kumpanya, sukton niya man ni kita sa gihapon sa pagpanukot sang mahal nga presyo. Hindi ba, ining Manukan Country, okay, sila mapakayo, sila mapaobra, obligasyon na kuntani sa gobyerno, ugaling ti gintug-an ta sa pribado, sukton man kita na nagyapon sa pagpanukot sa aton sang mahal kaayo nga presyo nga rentahanay. Amo man sa tubig, amo man sa kuryente, si kita mo, ang aton nga bili sang aton nga kuryente nagasalalaka na, ang bili sang tubig ta nagasalalaka na, pero ang pamangkot, banwa, makagarantiya bala kita nga kung mananglitan pribado, magaayo kag magamayo ang serbisyo? Wala na, banwa, garantiya. So, mas maayo pa siling ko nga itug-an kag ibalik na lang ina naton sa gobyerno, at least kung mananglitan abi, may sulukton kita. Di ba, ang aton nga mga opisyales, kag kung mananglitan palpak, kundi maobligar siya sa gihapon naton ang aton nga mga opisyales sa matagaan kita sang maayo nga serbisyo. Pero mga pribado, banwa, wala. Wala kita, ang pinakamahapos nga dalangpangan naton, wala labot nga lukdohon man sa gihapon sa atong gobyerno ang amo problema, kundi sa korte. Ti lawig na kayo kag gastuso kag makuan kayo, mabudlay.
Actually, sir, namian ko to sang punto kaina na-mention mo bago lamang nga supposedly this PPP nga ginatawag tani naton may certain limitation lang sa tani, no? Do amo sina bala nga hindi to the point nga tsakta nga na-mention mo bala nga ang collection ila, ang ownership ila naka-private. Do, it is as if nga ang public, sa public-private partnership, why na nadula na to sa amo ng elemento, no?
Yes. Ang isa sa nadakadako nga ehemplo ning Ceneco. Hindi, it is not a joint venture agreement, it is a sale. Ugaling, kung ibaligya na nila outright, dako sang gasto nila. Hindi ba? Kasi kung magsiling kita, kung di kwenta klaras, pila tag pila ang balor sini. In other words, mas dako ang i-cash out sang naton, sang MORE, ehemplo na lang din na naton ang MORE, sang sa siling naton nga partnership kita da, partida kita da, proceeding ka na kita, partida nga sila na ang nagapadalagan, sila na ang magamanage, sila pang magakolekta, kag tagaan na lang kita nila ya sinsilyo, fix in the next 25 years. Nan.
Oo. So the same case, The same case, Councilor, sa current karon nga ginapangatubang diri kay kabalo ka gin-ask sa ka party diri sa LGU Manukan Country, Baciwa Prime Water nga issue, something like that one.
wala kita banwa. Yes.
Kay because I could see a relevance bala sa situation nila, no, nga ano man, anong paglantaw mo diri, Councilor? Do you think really indeed ang pumuluyo nga nagaalsa, like ang sa may Manukan Country, ang mga tenants are somehow arguing gid yan, nag-argue gid sila, nagapakigbato bala sila sa gobyerno nga ang gwa nila do as if against sila sa development. Pero do you think so? Ang pumuluyo bala nga ara dira, labi na apektado, really have the right to go against kung nakita nila nga do dapat magtuon kita sa gakatabo nga PPP niya?
Oh, yes, yes. Kadako sa matun-an naton sa nagakatabo sa palibot naton. Ari ako di subong sa Manila. Duplicated ini ang isyu sang patubig, hindi lang sa siyudad sa Bacolod, sa pagsulod sang Prime Water sa ilang nga mga pungsod o kung sa ilang mga syudad. Ang pagsaka sang balor sang kuryente kay gin-take over sa mga pribado nga kumpanya, na klaro man na sa bilog nga Pilipinas. So from there, makatuon kita nga ang PPP o kung joint venture agreement, ginabusuhan kag palpak. And so therefore, dapat ang i-demand na kag ang aton nga pwersa ang gobyerno ta nga mag-intervenar kag maghatag sang makakaigo nga maayo nga serbisyo. Di ba? So, kita mo, ang Baciwa, bad na to sa una, but it became worse. You see? So, in other words, mas maayo pa. Siling ko nga ang gobyerno na lang, kay nga may sulukton kita ya. May kuwan kita ya, may dalangpangan kita ya, pwede mga pribado yan, no? You have to go to the proper court. Amo na subong ang kaso nga gin-file Pasaka ni namon kontra sa Prime Water. But of course, ang dapat ang basulon din naton, dapat ang aton nga mga board of directors, ang aton nga mga lokal nga mga opisyales. But nakita ta, banwa, nakita ta dyan, nga pati ang aton nga mga opisyales nga nagapungko da subong, naganegosyo naman sa ila. Amo na kon nga gin-raise up ining topiko naton sa liwat, ha. Sa nagligad nga duha ka public hearings, ginpamangkot ta si Konsehal.
Balikan ta si former Bacolod City Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. I guess he will be mentioning a name of a councilor. He asked about, mga kaaksyon, parte sa isa ka issue sang negosyo or conflict of interest within the circle, no, of the legislative sector sang LGU sang Bacolod and the businesses, transactions that is happening around us, mga kaaksyon, no? Kabalo ka importante nga mahangpan naton. Councilor, you are mentioning about a certain case nga gin-raise mo ini nga concern in a public hearing?
Yes, balo ka banwa ini. Pati banwa ang mga opisyales ta, nagaintra na sa negosyo. So therefore, this is para sa ako niya klaro kayo nga this is conflict of interest. Kag ginagamit nila ang ilang opisina for their own personal gain. Dapat banwa hindi naton pagtugutan ang aton nga mga opisyales. Kag we have to set the highest moral standard sa aton nga mga opisyales nga hindi na iya pwede. Kuwan ni na iya, violation kag illegal ni na iya. But daw sa aton nga mga pumuluyo, daw sa nakita ko, daw manhid na lang kita sina da. Ginapabay-an na lang na naton, kag kanambalon pa naton, kag mabatian pa naton nga ang politika damak, mugko. So in other words, pamangkot, as consumers, are we going to allow nga ang aton nga mga opisyales padayon nga klaro nga ginatunto ang mga konsumidor, ang mga pumuluyo? And so therefore, by setting this example, sa nagligad lang nga mga inadlaw, nag-file ya kita sang complaint before the ombudsman sa sining persona nga naganegosyo using his office, kag using his position as a government official.
Councilor, i-confirm ko lang, no? Nag-file kamo kaso sa ombudsman against a public official sa Bacolod?
Yes, we filed it. We filed the complaint, and so therefore, although he was given the opportunity, the chance on two public hearings to explain, but we have to set an example. Amo na siling ko bala banwa, we have to set the highest moral standard sa ating nga mga opisyales nga hindi na pwede ya. Illegal ina, ara na ya sa layi.
But to continually allow our public officials to do that, mas naging makaluluoy kita nga mga pumuluyo, konsumidor sa siyudad ng Bacolod. So we have to set an example. Eksemplo lang ini naton sa ila. Nga basi pa lang bala nga makita kag mapamatud-an, kag hindi na ini pagsuliton, kag sundon sang iban man naton nga mga opisyales nga nagapungko dira.
Councilor, gusto ko lang mabal-an ang ina, no? Kay it's a development nga gin-obra. I think it's the group of Amlig Tubig who filed case about, who filed the case sa Ombudsman. Sino gin-file ang kaso, Councilor, kag anong case nga ini?
Pati, kwan, conflict of interest. And the use of his office for his own personal gain. Na, amo na siya. So, hindi na pwede, against banwa.
This is
We will not allow that.
Against sino nga councilor na siya, former councilor?
Councilor Vladi Gonzales.
Okay.
Yes, Vladi, Councilor Vladi. Ginpabalo na na siya tampon sang nagligad nga duha ka public hearing. Pero, kuwan siya, ignored the request, he ignored the question raised against him. And so therefore, there is no, ginaabin man lang na naton sa sakto nga kuwan na, nga Avenue.
Proseso.
And so therefore, we filed the complaint. So, yeah, tan-awon naton. He has, kuwan man na siya, tagaan man na siya tsansa to explain. But man mo ni banwa siling ta, we should never allow, hindi naton nga pagtugutan nga padayon nga ang ini nga mga opisyales naton, usaron ang ila nga posisyon, usaron ang ila nga opisina para nga for their own personal gain. And this is, kuwan na, nangin ehemplo man ini nga we need to conduct ourselves in the highest form of social order. Responsable kita dapat nga mga opisyales sa sining posisyon kag sa sining mando nga ginahatag sa aton sang aton nga mga, sang aton mga pumuluyo.
Bali, sir, diin nyo gin-file ang case kag when ni siya, sir, gin-file?
Sa Ombudsman, sa Office of the Ombudsman.
Manila?
Manila, Manila, yes.
Sang san-o lang, Councilor?
Kung wala ako nagsala, kang last week, ano, ini lang ang semana.
Ah, ini lang gid. This week lang gid.
Ini lang gid. Yes, yes.
Okay.
Baka banwa, kuwan kita mo, bisita man kita sa mga nakalain-lain nga mga forum mo. Bahin sa itong issue sang tubig. And so therefore, ang aton banwa nga kaso, just to inform, no, ang the general public dira sa siyudad sa Bacolod, ay ning kaso ta nga gin-file kontra o kon batok sa Prime Water, Baciwa, this is a landmark case. Kita ang una banwa ang nag-file sang sini nga kaso kontra sa ila.
So, ang aton nga kaso, ginasunod kag ginabantayan ni nila sa tanan-tanan nga mga water district nga dihado sa sining joint venture agreement. So, ginapangitaan kag ginaimbitar kita, ginapamangkot ni nila sa aton. Kay ti, amo ang hambal nila nga kung magareklamo sila sa LGU, way man sila ginapamatian. Kung mareklamo sila sa LWUA o kung sa NIA o kung sa LWUA, wala man sila ginapamatian. So, sa sini nga kaso, siling ko ugaling siling naton dugay, lawig, gastuso, but nagauswag yan, nagalakat. Diin ka na banwa nakakita, yan ang kaso, tara na sa Korte Suprema in our favor. This is a landmark case, una ini nga kaso nga ginabantayan kag ginahulat sang pila naton sa mga utod sa bilog nga Pilipinas nga kung sa diin nagsulod man sa isa ka dihado, isa ka disbentaha kaayo nga kontrata with Prime Water.
Okay.
So, ang ini nga kaso, banwa, involves also water nga kung sa diin ang isa natong kaopisyales naganegosyo ini daya gali sa aton upod sa Prime Water. Diin ka nakita, banwa, ang isa naton ka opisyales da naganegosyo man upod sa sining Prime Water nga ginareklamuhan ta. So this will set another example in another precedent na hindi dapat himuon sang aton nga mga local officials nga upod man sa sini nga katuntuhan kag kamalamalahan nga nagakatabo na da sa aton nga water district.
So, buot silingon na sini diri, Councilor, nga now, daw isa ginahimo kita nga daw ka ehemplo, no, regarding sini diri. And for sure, ini gin-file nimo, Councilor, ninyo nga case, no, against Councilor Vladimir Gonzales, related ni siya sa atong buro-buro nga pipeline.
Yes, that is correct. That is correct. Nga kung sa diin sila ang naging kontraktor, kag siya mismo, tag-iya sa amo nga kumpanya, ang nagabaligya kag nagapangontrata na ya with Prime Water. Using his public office, kay ti balo ka, kadako bala sa banwa sang poder sang isa ka local official, ilabi na gid isa ka konsehal. Di ba? Kay ti sila na nagahatag sa permit mo. Di ba? So, ang iya nga posisyon, ang iya nga opisina, dapat lakip na ang iya nga komitiba. Nga kung sa diin nagpasar siya, kay nagaduso siya sang isa ka ordinansya. So, ini tanan-tanan banwa sakop ini sa pag-usar sa ni pagpungko iya nga konsehal siya, tapos ni lakip na da siya sa naganegosyo sa Prime Water.
And that is, we'll wait for the development about that one, Councilor, no? Pero